Aries. Okay ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Maganda ang samahan ninyo ngayon sa mga usapang may kinalaman sa plano o ideya. Maaaring may bagong oportunidad na magbubukas dahil sa inyong koneksyon. Ang color red at color blue ay magbibigay lakas ng loob. Ang number twenty-seven, number eight, at number sixteen ay pahiwatig ng pag-usad at swerte. Taurus. Good ang magiging kaibigan zodiac sign ay Pisces. Maaaring makatanggap ka ng magandang balita tungkol sa pera o proyekto. Magiging maunawain ka rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang color green at color white ay magdadala ng kalinawan at balanse. Ang number six, number twelve, at number twenty-three ay pahiwatig ng kasaganaan. Gemini. Masaya ka ang magiging kaibigan zodiac sign ay Leo. Maganda ang araw mo sa pakikisalamuha at pagpapahayag ng ideya. May papuring matatanggap mula sa mga kasamahan. Ang color yellow at color gold ay magbibigay ng sigla. Ang number thirty, number eleven, at number twenty-five ay pahiwatig ng inspirasyon at tagumpay. Cancer. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Magiging malalim ang koneksyon ninyo ngayon, lalo na kung tungkol sa damdamin o pamilya. Maaaring makatanggap ka ng suporta sa isang layunin. Ang color silver at color black ay magdadala ng lakas ng loob. Ang number fifteen, number nine, at number twenty ay pahiwatig ng katuparan ng plano. Leo, magpapasaya ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aries. Pareho kayong masigla at determinadong matapos ang mga gawain. Magandang araw ito para sa mga bagong plano o proyekto. Ang color gold at color red ay magbibigay ng inspirasyon. Ang number seven, number fifteen, at number twenty-two ay pahiwatig ng progreso at sigla. Virgo, masaya at ligaya sa iyo ang magiging kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Maayos ang daloy ng trabaho at plano ninyo ngayon. Magiging malinaw ang mga desisyon at may magandang resulta sa pagtatapos ng araw.
Ang color brown at color green ay magbibigay ng katatagan. Ang number twenty-four, number ten, at number nineteen ay pahiwatig ng tagumpay sa pagsisikap. Libra, magbibigay ng kaalaman, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Maganda ang araw mo sa mga usaping may kinalaman sa pakikipagkaibigan at pagpaplano. Maaaring may bagong pagkakaintindihan na mabubuo. Ang color pink at color yellow ay magdadala ng positibong enerhiya. Ang number eight, number fourteen, at number twenty-one ay pahiwatig ng magaan na pakiramdam at tagumpay. Scorpio, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Cancer. Magiging kalmado at magaan ang pakikitungo mo ngayon. Maaaring may isang tao na magbibigay sa iyo ng emosyonal na lakas. Ang color black at color blue ay magbibigay ng proteksyon. Ang number two, number nine, at number eighteen ay pahiwatig ng magandang ugnayan. Sagittarius, masaya at may kasiyahan, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Magiging maganda ang takbo ng araw mo sa mga bagong plano o ideya. Maaaring may magandang balitang may kinalaman sa proyekto o paglalakbay. Ang color orange at color light blue ay magdadala ng sigla. Ang number ten, number seventeen, at number twenty-eight ay pahiwatig ng kasiyahan at pag-unlad. Capricorn, ang magiging kaibigan zodiac sign ay Taurus. Magiging produktibo ang araw mo ngayon. Maganda ang samahan ninyo sa trabaho o sa usaping pinansyal. Ang color gray at color green ay magdadala ng katatagan. Ang number five, number eleven, at number twenty-four ay pahiwatig ng magandang kapalaran sa mga plano. Aquarius, kasiyahan, at katalinuhan ang magiging kaibigan zodiac sign ay Gemini. Maaaring may bagong koneksyon o ideyang makakatulong sa iyong layunin. Magiging maganda ang palitan ng kuro-kuro sa paligid mo. Ang color blue at color silver ay magbibigay linaw. Ang number six, number thirteen, at number twenty-six ay pahiwatig ng inspirasyon at pag-unlad.
Pisces. Ang magiging kaibigan zodiac sign ay Virgo. Magiging maayos ang araw mo sa usaping may kinalaman sa plano o relasyon. Maaaring makaramdam ka ng kapanatagan at suporta mula sa iba. Ang color white at color light green ay magdadala ng kapayapaan. Ang number thirty-three, number twelve, at number twenty-seven ay pahiwatig ng kasiyahan at positibong enerhiya.